Ate Rose. Lindy. Nasa si Ate Rose? Ate Rose.
Sir?
Ah, sige, si Lindy na lang. <laughs> Lindy, ilabas mo nga mamaya yung... Uh, hindi, ilabas mo na ngayon pala yung chicken, yung mga binili natin sa S N R, yung madami. Yung dalawa, isang legs tsaka yung thigh.
Ah, ilan? Yung dalawa pa. Okay.
Ibabad na lang sa tubig kasi may bisita tayo mamayang gabi.
Okay po.
Tapos Ate Rose, sasaglit tayo mamaya sa palengke ha.
Hmm. Opo, sir.
At uh, magluluto ako ng gulay at saka ng manok. At speaking of gulay, Lindy, ilabas mo rin pala yung bagnet kasi gagawa tayong pinakbet na may bagnet.
Ano po, sir? Okay.
Ha? Thank you.
Okay po. Opo, sir.
Ate Rose, ready ka na? Let's go na. Ilang eco bag din na lang, oh? Dalawa lang siguro, Ate Rose. Hindi naman tayo bibili ng mga meat. Gulay lang ang bibili natin. Let's go! So ito na nga mga HubbyBees, papunta kami ngayon ni Ate Rose sa palengke kasi bibili kami ng mga konting rekado uh, na gagamitin namin sa pagluluto mamaya dahil meron kaming bisita mamayang gabi. And alam niyo, alam niyo ba kung bakit? Kasi nag-invite kami ni Hubby David ng follower namin na kumain at magluto dito sa bahay. So abangan niyo mamayang gabi kung sino ang magiging bisita namin. Magluluto siya for us, tapos ako, dahil isa lang yung lulutuin niya, dadagdagan ko lang. Siguro ng dalawang ulam pa. Kaya Ate Rose, let's go. Medyo mainit, kaya si Ate Rose ay naka sombrero. Si, hindi pala si Ate Rose yung kasama ko ngayon. Si April Boy rin na naman. Charot. At medyo mainit kasi late ako nagising. Wala na akong choice kasi five o'clock darating na sila para mag, mag-start magluto. So kami ni Ate Rose, mabilisan, papunta ng palengke. Nasaan ang susi ko ng kotse, Ate Rose? Ay, sorry, wait lang. <laughs> Ate Rose, wait po. Kaya ako ayoko talaga mag mamaling, mamalengke ng three o'clock ng hapon. Wala akong choice kasi hindi kami, hindi kami maaga na.
Sobrang.
Rose, ano pinipili mo?
Bawang, sir. Pinipili ko po yung matigas.
Yan, ang matigas na para hindi, para fresh, di ba?
Opo. Opo.
Tsaka sibuyas, kumuha ka na din ha.
Opo.
Thank you.
Salamat.
And then, ang hindi ko talaga mahanap, bulaklak ng kalabasa.
Bihira lang po yun.
Hindi na, ano? Walang bulaklak ng kalabasa, Ate Rose. Dahil dyan, try na tayo. Let's go. <laughs> Mabango. Inaamoy ko yung mangga kasi pag mabango yung mabango yung dulo, matamis daw yun. Hindi ko alam kung sure. <laughs> Hindi ko lang sure pero yung sabi.
Bluetooth mode. Connected.
Tapos diyan ka muna ha. Pumunta ako seven eleven, bibili ako ng tinapay.
Opo, sir.
Okay.
Okay po.
Pumasok ka na sa loob para may aircon.
Opo, sir.
Go. Grabe ate Rose, sobrang init. At pinagpawisan ako. Super init ngayon as in. Let's go. Umuwi na tayo. At magpiprepare pa tayo ng ating lulutuin. Ayusin na yung mga pinabili namin Ate Rose ha.
Opo, sir.
Tapos, magpiprepare na tayo ng mga ingredients. Yung chicken ready na natin.
Ah, opo.
Okay, thank you. So ito na nga mga HubbyBees, ang una kong lulutuin ay chicken caldereta. Parang first time ko magluluto Ate Rose, no? Ng chicken caldereta.
Okay.
So meron ako dito mga leg and thigh. So una kong gagawin, imamarinate ko muna ito for about siguro thirty minutes. Okay na yung siguro thirty minutes. At syempre, gagamitin ko sa pag-marinate ko ay ang aking paboritong Select Soy Sauce. Yan. Kuha ko ng one fourth cup. Tapos, lagyan ko lang ito ng one fourth cup. Yan. Marinate ko lang yan. At lalagyan ko din na pinigang kalamansi. Siguro mga limang kalamansi ito, apat. Yan. Ganyan. Tapos, haluin lang natin siya. Haluin lang natin to. Yan. Imamarinate natin yan for about minimum thirty minutes. Mas matagal kung mas mata uh, kung mas maganda kung mas matagal. At mga isang oras siguro. Yan. At habang minamarinate namin ang aming chicken for chicken caldereta, ako naman tumutulong na ako kay Ate Rose tsaka kay Lindy. Nag-ready na kami ng mga gagamitin namin para sa uh, pakbet na Ilocano style kineme. At saka itong gagamitin ko sa chicken caldereta para mabilis na kami. Diba? Tulong-tulong, bayanihan, ganun, pag may bisita. Para mabilis kumilos. So, mas, so mag-start na tayo magluto ng chicken caldereta. Una kong gagawin, itong minarinate ko na chicken, ipiprito ko muna para siya ay uh, hindi maglasog-lasog, ganun. So half cook lang, prito lang natin. Ito isa. Ayan. At ito na yung mga half-cooked chicken ko para sa aking chicken caldereta. At ito naman yung aking pinagprituhan, ayan o. Oh. Yung mga flavors na yan, masarap yan. So mag-start na tayo maggisa. Ang next naman gagawin natin is magigisa ako ng margarine. Yan, margarine ang gagamitin ko para sa aking chicken caldereta. Yung mga nakikita niyo mga itim-itim dyan, nandiyan ang flavors nung pinagprituhan. Kaya isama natin yan. Gusto na ako ng maggisa ng maraming bawang. Ako talaga pa nagigisa, mahilig talaga ako sa maraming bawang. Yan. Gisa muna natin yung bawang natin. Next naman ang ating sibuyas. Yan. Igisa lang natin yan. Yan, pag nagisa na natin ang ating bawang sibuyas, isusunod ko na, isusunod ko naman yung aking half-cooked na chicken at ilalagay na natin yan dyan. At ang gagawin natin dyan, guys, is isasangkutsa lang natin yung mabuti for a few minutes. Yan. For a few minutes lang na pagsangkutsa. Sangkutsa lang mabuti. Sangkutsain lang mabuti yan. At habang sinasangkutsa naman natin yung chicken, mag-start naman ako mag-fry nitong mga potatoes at saka carrots. Yan.
Sama-samahin ko na sila lahat dyan. Diba? <laughs> Hugasan na lang natin mamaya. Yan. At after natin masangkutsa ang ating chicken, ito, lalagyan na natin siya ng, lalagyan ko na siya ng tomato paste. Tansya-tansya lang ako maglagay guys. Konting tomato paste lang, okay na yun. Yan. Tapos halu-haluin lang na ulit natin ng very, very light. Sangkutsain lang natin mabuti. And then, lagyan ko muna ng pepper. Yan. Lagyan lang natin, i-season lang natin ng pepper. And then, lalagyan ko siya ng dahon ng laurel. Yan. Tomato sauce. Yan. Isang pack ng tomato sauce lalagay ko dyan. And then, lagyan lang natin ng konting tubig. Ang dami ng tubig pero di ko ito lalahat. Tansya-tansya lang ako maglagay. Lagyan ko na ng konting tubig yan. Yan. Tapos, tatansyahin lang natin yan para sa sauce niya. Okay? Then, maglalagay ako ng Worcestershire sauce. Ay, Worcestershire. Basta yun na yun. <laughs> Ang hirap i-pronounce eh. Yan, dagdagan ko. Tansya-tansya lang ako maglagay. Eme-eme lang ganyan. Yan. Ganyan lang. Ay! Tapos haluin lang natin. Then, lalagyan ko siya ng cheese. Halu-haluin lang natin ang ating caldereta. Lagyan natin ng liver spread. Yan. At para sa aking chicken caldereta, maglalagay ako ng konting peanut butter. Binili ko lang ito sa palengke, unsweetened. Yan. Peanut butter, unsweetened. Konti lang. Yan. Pampalasa. Lagyan na natin ng bell pepper. Yan. Tapos, isasabay ko na rin yung aking Vienna sausage. Gusto ko lang, may Vienna sausage. Ah, hindi pa na ano yung isa. Teka lang, wait. Hatiin natin. Ah, luto na yung ating mga carrots at saka potatoes. Isa-set aside ko muna ito. Kasi mamaya, ibabalik ko ito dun sa ating kaldereta. Nakalimutan ko pala yung aking green olives, kaloka. Sama na natin. Ay, ang ating green olives. Isama na natin yan. At ilalagay ko na rin pala ang aking green peas. Yan. Mamaya ko na ilalagay yung ating carrots tsaka potato kasi luto naman na yun. Ito muna. Tapos lulutuin lang natin for a few minutes ito mga to. At eto na luto na ang ating kaldereta. Yan. Pero hindi ko pa nilalagay dyan ang ating gulay. Ayan, ang bango atros. Mm-hmm, bango. At ito na yung ating last sa process. Ilalagay na natin ang ating carrots at saka potato. Halu-haluin lang ng very, very light yan. Siguro mga after one minute, papatayin ko na yung kanyang apoy tapos luto na siya. Hindi rin pala ako naglagay ng sili kasi hindi ko sure kung kumakain ng maanghang ang aming mga bisita kaya ang swerte mo, Lindy. <laughs> Kasi si Lindy hindi mahilig sa maanghang. So para lang safe, hindi ko kasi sure kung mahilig sa maanghang. Hindi ko rin natanong. Para safe tayo, hindi ko na nilagyan ng sili. Approve ba, Lindy?
Opo, sir.
<laughs> Ready na rin ang ating chicken caldereta at isuserve na rin natin sa dining table. Let's go, Lindy. Ay.
Wow. Sweet. It looks good.
This is chicken caldereta.
Wait lang. Hanapan ko lang.
Ikaw, si Hubby David na mag-ayos kasi siya, siya may alam sa ating ulam. Ikaw na bahala dyan. Yan. Yan ang mga bisita natin ng ingay ni Lucia at saka ni Bella. Hello po! Hi po! Pasok po kayo. Bakit na pa ako? Bella, Lucia, no, ingay. At dahil sobrang haba na ng video ko, abangan bukas kung sino ang aming mga bisita.